Good morning. Ano oras na ba? Alas 9 na ng umaga. Yung kagigising lang namin halos nag-breakfast. Yan. Tapos si Ste binaba ko na siya sa Walmart. Bali bumalik ulit siya sa clinic kasi meron siyang follow-up check-up dito sa doktor niya. Tapos meron siyang mga papers na pipirma siya. Pero pag sa trabaho kailangan mo ng mga requirements. Pag ganyan may mga absent, may mga sick leave. Minsan sick leave mo sumobra na ilang araw, hahanapan ka na niya ng mga documents. Kaya yun. Magpirma-pirma siya ron, pirma hindi ng mga doktor, ng doktor niya. Puti lang nagkaroon siya ng doktor niya bago nangyari yan. Meron na siyang sarili doktor. Kaysa nung wala, ang hirap kasi kakapaka dyan. Isa lang doktor mo, isa lang yung pupuntahan mo. Tapos isa lang yung titingin sa lahat ng magiging problema mo sa katawan. Meron tayong mga kalakal sa likod. Yan. Habang si Ste nandun kasi minsan matagal din ang intayan yan eh. Eh minsan maraming wala kang maupuan doon eh. Eh sabi ko, hindi na lang muna itong mga kalakal natin. Dadalhin natin yan dito sa yun, Battle Depot, sakto kabubukas lang din. Pumunta tayo ng push cart natin para hindi tayo mahirapan. Dami na, marami na tayong kasabay kanina. Wala pa kasi bubukas lang niya, kaya sabay-sabay ito yung mga kalakal natin. Marami-rami rin ha. Lagay natin dito. Ewan ko lang paano ano nito. Sabi pinipipi raw. Hindi ko naman alam kung paano pipiin to. Pero lagyan na natin isa-isa. Para marami-rami rin naman to. Yan. Okay. Hindi natin alam kung paano natin <laughs> puno eh. Ano kaya kakasya ito? Loaded. Punong-puno. You know. Bale may may nag-assist na sa atin. Marami rin nag-ano. Mamaya mas puno na yan kasi kabubukas lang naman siya kaya medyo nauna tayo ng konti. Hintay-hintay lang tayo para ano, pero hindi naman ganun karami yung ano dito. Okay. Yo.
Oh. Mga soft drinks ko. Uy. Dilata pa. <laughs> Hindi kasama yan eh. Pati dilata sinama. Ayun. Check natin kung magkano yan. Ano balance? $5 pa lang siya. Hintay lang natin. You know, meron sila rito ano, parang People Referral Program. Magke-create tayo ng account, i-share natin, tapos ano tayo, magkakaroon ng extra dollar. Tapos parang every ano yata, oh, every fifth na return, meron kayong makukuha na ano, ewan ko anong discount yun. Yan, check natin to. Mag-open tayo ng account dyan mga katimo. Yan, share ko sa inyo. Yan yung bagong referral program nila para meron tayo extra-extra para dito sa ating Bottle Depot. Yung mga kalakal natin. Yan, bali ito yung ano natin, oh. Nakaano tayo, 22.65. Scan natin yan. Ayaw ah. Mali. Yun. Kasi lumabas. Ito yata. Yan, bali nakano tayo. 22.65. Pwede na rin, di ba? Sayang din naman yan. Barya-barya rin yan. Okay. Yan, ito yung ano yung mga gusto ng ano ito. I-download nyo yan. Referral form nila, bago lang yan. Okay. Let's go. $20. Thank you. Oh, mamaya i-ano natin yung ano, yung app nila ng referral. Kaya din yung mga ka-team na natin sa Canada na nanonood sa atin, i-ano nyo na yon yung app na yon para dun sa referral program nila. Tapos meron pa mga, kung panglimang balik mo ron, may makukuha pa tayong extra dollar. Eh, okay na rin yan, di ba? Sayang din. Eh, ilang balik na tayo dyan eh. Kaya okay yung ginawa nila. Parang suki natin sila, suki tayo. Kasi maraming ganyan eh. Hindi lang sila ang meron yan. Marami sila na may mga ganyang private, parang private company ba yan? Parang ganun. Yan. Okay. Balikan natin si ano, si Este, doon sa kanyang follow-up check-up. Okay, let's go.
Doon sa ano, alam ko may magtatanong doon sa ano, yung 'di ba yung ibang ganong malaking yung 1.5 liters yun na isang malaki, yung dala natin kaninang malalaki na kulay green. Sa Costco kasi binibili lang yun pero wala siyang refill. Kaya mangyayari, gaya ng 10 na nabili namin noon, siyam na nagamit namin, hindi siya, walang refill dun sa Costco. Pero pag sa Walmart ka o sa ibang ano, Walmart Shoppers, alam ko may refill yan eh. Kung gusto mong ano, hindi dumami yung ganun mong container, eh doon ka sa ano, yung nagre-refill. Pupunta ka doon tapos magpapa-refill ka. Eh kaya lang binibili namin yung sa ano, sa Costco, mas mura kasi. Yung lumalabas na magkano lang yun eh. Wala pang $6 yun eh. Alam ko wala pang $6 yun eh. Nakalimutan ko lang yung ano, kung magkano yun eh. Pag check ko nga yung presyo nun, nakalimutan ko na eh. Pero basta mura kasi sa Walmart, ay Walmart, mura sa Costco pero wala siyang refill doon. Pag sa mga Shoppers, saka yung Walmart na ganun liter, 1 liter na ganun, meron siyang refill. Kaya yun ang pagkakaiba nung ano, baka may magtanong kasi na ba't ang dami-dami, bakit di nila mag-refill? Yan, parang unahan na natin. <laughs> Kasi alam ko may magtatanong niyan, at least eh, nasagot na natin agad. Yan, nag-message na sa Este, punong-puno daw ngayon doon sa clinic. Check natin, balikan natin kung pang ilan siya. Ano ba ngayon? Oo, puno, maaga pa kasi. Siguro lahat nagpuntahan na maaga. Yan, check natin ngayon doon sa ano. Dito lang naman, no, sa kabilang side, sa may doon, no, sa Walmart. Katabi lang yan, kaya okay. Balik na tayo, doon ba tayo sa ano? Tawid tayo ng Walmart. Let's go. Yun, no, bumili muna tayo ng ano, ng ito, ng lapis tsaka yung eraser. Kasi doon sa trabaho ko sa Walmart, importante, importante meron kang ballpen tsaka meron kang lapis. Eh, pero mas maganda itong lapis kasi mailalagay mo siya kahit sa ano, sa ginagamit mong machine. Kasi ang importante sa lahat yung meron ka nito kasi may mga bagay-bagay na meron kasi may sinusulat doon na kailangan mo isulat yung mga dinadaanan mo, ililista mo kung ilan yung ilalagay mo ron, babalikan mo na lang siya. Yan, parang gano'n. Kaya importante ito, bumili tayo nito. Yan. Lumabas muna tayo. Binayaran ko muna yung ano, binayaran ko muna yung binili ko kanina na ano, na Listerine, eraser, tsaka ay, eraser, yung sharpener, tsaka yung ano, lapis. Yan. Naka ano na yun eh, naka-discount na yung mga yon. Tapos ginamitan ko pa siya ng $10 na meron kami kasing card na ano, yung pang-associate na card na kada bibili ka meron kang 10% discount. Yun, nagamitan natin. Bali nabawasan pa siya ng ano, ng 0.98, halos $1 pa yung nabawas niya. Doble-doble bawas.
Ano niya, naka-discount na tayo sa mga binili natin. Tapos meron pa tayong ano, ayun o. Yung pinaka-discount niya na 10%, 0.98, halos $1 na rin. Yun lang ang binayaran natin. Dapat ano babayaran natin, ano eh, $10 eh. O, di ba? Maganda rin pala yung ano, may mga ganyan kang... Tapos itong ticket na to, magagamit mo naman to. Lalagay mo lang yung pangalan mo dyan. Tapos may parang may raffle draw kami ron sa mga resibo ng ano, ng Walmart. Tapos nira-raffle yun, may mga grocery o ano, yan ganun. Yan, okay. Ano pa eh? Haba pa ng ano, hindi ko pa lang pang ilang ano, si stay eh. Hintay lang natin. Ano, punta muna tayo ng ano, medyo matatagalan pa si stay. Eh, natamad na ako mag-ikot-ikot doon sa Walmart eh. Kasi pag yung pumupunta ako sa Walmart, nag-iikot ako sa feeling ko ano eh. Feeling ko naka-duty ako sa Coke eh. Kasi yan yung mga store na hawak ko. Walmart, Superstore. Kaya pag pumapasok ako sa mga ganyan, hindi ako mapakali. Parang gusto ko nang parang agad-agad gusto ko umalis na agad. Kasi feeling ko ano, nang nagtatrabaho ako sa loob ng ganyan. Walmart tsaka Superstore, Shoppers. Yan yung mga store na nag-merch ako eh. Kaya sabi ko eh, sawa na ako dyan sa kakaikot dyan eh. Punta muna tayo ng ano, Dollarama. Total, kung di lang diferensya, oh, makapaglakad-lakad tayo. Tayo sa may Dollarama. Bibili tayo ng ano, yung plastic ng mga sa decompose. Yung sa mga plastic ng mga nabubulok. Yung mga leftover na pagkain, kailangan kasi nakahiwalay yan eh. Naubusan ako eh. Nakita ko itong Dollarama. Total nandito na. Medyo hiningal ako ng konti. Kala ko ano eh. Okay lang, natamad na kasi ako mag-drive tsaka mag-park. Ganun din naman, lakarin na lang natin. Ito na eh, malapit na eh. Ito na. Eh, diyan kami nagpa-massage dati. Inain nung nakaraang buwan. Ito sana Dollarama. Bili tayo ng ano natin, plastic. Dito tayo sa kabilang side. Maraming tao dyan eh. Sa mga plastic dito. Wala rito, mga baso pala to. Doon tayo sa kabila. Ito yung ano, mga katim, ito yung binibili ko. 25 pieces na siya. One, ano lang siya, $1.50. Kaya ito bibili natin. Kasi marami ron, nakabox lang siya, mas mahal. Ito naka-plastic naman to, okay lang, mas mura.
No? Lumilim tayo rito. Medyo umiinit na siya kanina umaga, ang lamig ngayon. Umano labas yung araw, umiinit na. Ganda ng puno. Namnamin na natin yan, malapit na naman mag ano yan. Malapit na mag-fall, maglalagas na naman yan. Kaya ano. Ito bumili lang tayo, ito lang binili natin. Kaya lang mano, mahaba pa yung ano eh. Mahaba pa yung pila. Saan kaya tayo makatambay pa? Hanap tayo na mapuntahan. Maglakad-lakad lang tayo. Para habang hindi pa ganung matindi init. Maaga pa naman eh. Bali ano pa lang siya, 10:30. Hindi pa nag-message, ibig sabihin hindi pa siya tinatawag. Dito punta tayo rito, maganda yung lugar na to eh. Yun oh. May hagdan siya rito. Para sa ano, yung pagtagos mo dun sa kabilang lugar, parang iba na siya. Doon sa kabila rito, kasi kumpara mo dun sa side na yun. Ano tayo rito? Dito marami rin dito mano. Ayun pala ano, yung Sage Hill Dentist. Yan, diyan kami nagpapaano ng sa mga ipin namin. Yan, Sage, ano. Diyan kami nag-aan Sage Hill Dentist. Dito pala yun. May Value Village din pala rito eh. Ay, yung bagong Value Village. Kaya lang, hindi naman ganun kaganda. Ano ang ganda rito, di ba? Sarap maglakad-lakad dito ngayon kasi walang araw dito. Ito malamig. Marami na rin pala mga bahay dun, oh. Bang ganda pumesto rito. Tumambay pala rito eh. Kaysa ron sa ano, sa Walmart. Ang ganda. Hindi siya gaanong busy. Tapos ito kabilang side na to, dito may ano rito eh. Yung masarap na pagkain ng ano. Nung nag-u-Uber pa ako. Medyo na-stop tayo mag-Uber eh. Pagod tayo eh. Ito. Isa sa mga malakas yan eh. Yung Frito. Parang sarado ah. Yan oh. Frito. Yan yung isa sa mga ano rito, kainan. Ito naman yung mga ano, mga halal. Yan, ito yung mga suki ako nito mga to eh. Nung nag-Uber pa ako. Yan. Ngayon hindi siya gaano busy, maaga pa. Mamaya, sunod-sunod na order delivery niyan. Pag ganyan. Kabilang side ba ito? Gawa na yung condo rito. Condos, 200. 200? From the mid. Dito yung sabi Sage Hill. Ito, gawa na naman siya. Oh. Maraming nag-uusbong ang mga condominium dito eh. Ah, meron dito pala dito ano, flex. Ayan, doon tayo kanina. Medyo malaylay na nilalakad natin. Wala pa, hindi pa tayo ano kaya na. System, hindi pa tayo kinokontak eh. Dito sa kabilang side na to, marami rin dito oh. Ah, may telephone number, mukhang nag-aano sila ng ano, mga rentals. Yung kabilang side ng mga rentals, marami.
Ayan. Eh, ito mga ano ko rin pala itong mga to. Diyan din ako nag-deliver minsan yung... Yan ang mahirap dyan kasi maraming building yan eh, magkakatabi. Pero magkakaiba ng number. Maganda rin yung building oh. Oh. Tapos dito maraming ginagawa oh. Yan oh, dun oh. Dito may marami nagkaparent dyan sa area na yan. Yan, dito sa Sage Hill. Kaya kung gusto nyo, yan dyan. Malapit-lapit. Tapos yun, yung sa baba na yun, yan yung sa ano, Walmart, yung kanina. Yan, ano, umikot lang tayo. Wala pang ano eh. Abiso si Este. Dito tayo dumaan sa ano, sa gilid. Yan, nandiyan tayo kanina sa baba. Yan. Yan doon tayo kanina. Oh. Yan yung Walmart. Yan yung Walmart. Yan. Okay. Matagal na intayan pa yata yun ah. Ang dami kasi nilang ano, pasyente ngayon. Tayo doon sa ano. Check natin baka okay na, baka maikli na yung ano sa ano sa clinic. At kahit at least kahit paano nabawasan kasi ano na eh, siguro mga 40 minutes na siyang nandun eh. Eh marami na tayong nagawa eh. Hintayin na natin, ano, check na natin, balikan na natin si Stay. Dito ulit tayo dadaan. Hiningal ako ah. <laughs> Busog ako kasi busog, yung dami ko nakain ano eh. Tinapay tsaka pansit canton. Sinamahan mo pa ng kape. Sarap. Ayan. Galing na daanan dito, no? Padaan ka dyan. Pero nakatakot dito pag gabi. Ayoko dumaan dyan. Pag maliwanag, okay dumaan dyan. <laughs> Pero pag gabi, walang ilaw yan eh. Ang dilim. Baka mami sumalubong sa'yo dyan eh. Okay, tumagos na tayo ulit rito. Balik na tayo sa ano. Diyan tayo kanina sa ano, Dollarama. Doctor's note ulit na. <laughs>
Collection.
Oh, yung doctor's note dito, ano, may bayad. Yung pirma nila may bayad, no? Pirma lang yun. Ano?
Oo, doon na nga lang sila kumikita ha.
Oo.
Kumikita naman sila, pero dagdag yung doctor ko.
Oo. May mga nakalagay doctor's note, ano ba ba iba, no? Mga permit, certificate, no? May mga bayad, no?
Modified.
Oh.
At saka kung yung matanda, galing siya sa ibang probinsya.
Oh.
Kakalipat lang yata nila. Sinisingil siya 80. Kasi yung health card niya is galing sa ibang province.
Ay, nakita ko nga. Pag yung transfer ba yun?
Eh di ba, ano, covered ka ng 3 months, pero dahil wala siya, pinagbabayad.
Kaya nga. Nakalagay din eh, transfer from province, $80.
Parang sa sasakyan din ganun eh. Pag nag-transfer ka.
Kaya mas mainam kung nung dumating siya dito, kumuha agad siya ng health card. Kasi makukuha mo naman agad yun eh. Punta ka sa register.
Oo.
Makakuha ka ng mga ganun.
Kaya nga.
Eh, dumiretso siya sa ospital. Charge siya 80.
Yun lang.
Mahal din yun, no?
$80 din yun eh.
Pero papatingin ka sa doktor, eh, may coverage ka.
Magkano? Eh, plus doctor's note. Ito may doctor's note ba yun? Di, 100 mahigit na eh.
Yung doctor's note kasi, para ma-excuse ka sa work.
Oo.
Pwede namang
Yun yung ano eh. Pag lumagpas ka na ng ilang call and sick, no? May ganun eh, no?
Oo. Pwede namang ano, pwede naman, kasi kapag 1 or 2 days, hindi mo kailangan ng doctor's note.
Pagka 3 days pa ataas, yun na kailangan mo na yun.
Pag 3 days pataas. Oo. Eh ngayon, ito kasi, meron sa akin gagawin, kaya hindi ko alam kung ilang araw. So, binigyan nila ako. $45 ngayon yun.
Yun lang.
O, diba? Parang mas lalong lumala yung hilo ko nung narinig ko yung charge.
Oo.
Dapat pala tinago natin eh.
Hindi, dati sa labas, sa kabila tayo dumaan.
<laughs> Dapat pala inilipat.
Pero wala pa siyang pirma nun.
Wala kasi,
Wala pang pirma kanina eh.
yung doktor ko naman, takot pumirma ng mga papel.
Baka daw mapahamak siya. <laughs> Yun oh, ang dami. Ay, grabe, ang daming ano. Ang daming bumibili. Tanghalian na nga pala kasi tinanghali kami ngayon dahil nga doon sa nag ano no. Dati maaga tayo lagi rito eh.
Oo.
Dahil ngayon nagpa-check up kasi si Sten, ang tagal dun eh. Ayun, ang dami na ngayon oh. Pupunta kami rito maaga para hindi ganyang ano, siksikan. Bibili tayo ng ano, hotdog, dalawa, magkano lang naman yun oh. Murang-mura. Kaya pwede nang ano yun, pananghalian. Yun. Hanap tayo ng ano, box na maliit lang para doon sa pagkain. Hindi, tingin ako doon. Hanap tayo ng lalagyan.
Ano lang naman. Kaya lang yung soft trip.
Yan.
Eh, mo na, siksik na lang natin.
Hindi baka matapon eh. Hanap lang ako ng box, no, mga bibili namin, no. Ang ano para presyo niya, bali ano siya, 3.99, tapos meron siyang 0.25 cents na ano, deposit. Yan yung nabawi natin kanina. Bali, siyam na ganito yun.
Ano ba ito?
Ano mas mura ko?
Ay, yung deposit nakalagay.
0.25 nga. Di mas mura nga rito sa Walmart, no? Halos $4 lang eh. 1.5 din. Pag kasi pag-refill, mahal din, no?
Mm-mm.
Kaya ito naman kasi, kahit natambak, <laughs> meron naman yan sa ano, Battle Depot naman siya. Yan si Ste, ano siya, baggy siya. Ang duty niya ngayon, baggy. Magbabalik siya ng mga return.
Go back.
Ay, go back pala, go back siya ngayon. Ayan, oh, kasi may mga hindi nagbabalik ng ano. Yan. <laughs> Go back eh. Ito sa mga tubigan. Ayan. Matatapos na lang yan sa ano, sa check up. Galing tayo ng ano, Walmart kanina. Tumuloy na tayo rito sa ano, Costco. Magkakatabi na rin naman yan. Bili tayo ng tubig natin.
Para dun sa water dispensing. Dispenser, dispensing.
Sponsor.
You know. You know. Bali, ito yung napamili natin. Lagi, pag dadaan kami rito, lagi kami bibili ng 3 piraso na yan. Para may reserba kami lagi. Tapos tsaka ito. Ito mga kati, masarap to. Ito yung gatas na hindi mag-aalboruto ang sikmura mo eh. Lalo kung medyo may edad na tayo, mga 40 pataas. Ito nang dapat ang ano natin. Milk na nilalagay sa kape o saan ano, gusto mo gusto ihalo. Pwede rin puro. Ginagawa ko dyan, iniinom ko ng puro yan. Pinapainit ko lang sa oven. Masarap, masarap to. Kasi meron, ano eh, mga ano siya, 3.25% yung ano niya, oh. MG pa yun. Tapos ito naman, nag ano kami ng pre-taste. Masarap din. I-ano mo lang siya, steam lang siya. Pwede na. Ayan oh. Ang sarap. Para siyang ano, juicy hotdog ng Pilipinas. Ito nagkabili si Martin ito eh. Hindi namin ako medyo masarap naman siguro to. Sa Pilipinas, gatas ng kalabaw yung inaano natin, di ba? Dito namang baka yata, baka yan. Yung gatas ng kalabaw dati, ito yung umaga yun, madaling araw, alas 5, bumibili ko dun sa ano, sa kanto ng ano namin, lugar. Gatas ng kalabaw. Papainit mo lang yun. Tapos masarap siya sa kanin na mainit. Lagyan mo ng asin. Ito meron tayo rito ano. Ito naka-sale din daw to. Mga yan, nadaan lang ni Ste na sale. Kay Martin tsaka kay Ste. Yan, yun lang. Hinintay lang si ano, nag-washroom lang. Yun oh. Inintay ni, ano, ni Ste yung order natin. Ang daming tao. Grabe oh. Ano oras na rin kasi sabi ko para inabot na kami ng tanghalian. Yan, para ano, hindi na tayo magluluto sa bahay. Dalawang hotdog, di okay na rin, masarap-sarap na rin yun. Yan, hintayin lang natin. Kain. Baka doon na tayo kumain sa kotse kasi si Shakira mag-out naman siya ng ano, ng alas 3. Sunduin na rin natin para isang lakad lang. Yun, kain muna tayo.
Nabasag ba yung salamin niya o malabo lang mata ko?
Nabasag.
Walang salamin, di ba? O bumaba ba yung salamin niya?
Oh, baka.
Gusto ni Bin ng fries na may manok. Hindi mo kami kumakain yan eh.
Ano to eh, ang flavor nito beef. No?
Hindi alam ni Bin na may beef talaga.
Kasi masarap ang sa Costco pag bumili ka ng ganito, kainin mo na masarap kasi habang mainit. Malinamnam. Pero tinapay niya, no? Malambot.
Naka-steam kasi.
Up.
Tapos meron tayong ano, fries ba? Tapos meron tayong chicken. Chicken to, di ba? Yung dating chicken kasi nawala na. Yun yung lagi namin binibili.
Yun na masarap, chicken wings.
Yung chicken wings na yun, yung lagi namin.
1 year na.
Ginawa namin, bumili na kami ng hilaw. No? Sarap.
Ay, dapat pala bumili tayong manok nila, Chico. Iba ng pila.
Malutong. Paano tayo mag-ano, tanghalian?
Di nila dito yung driver.
Kabagas. Para matuluan na rin.
Oh.
Diba? Mahaba na pila ng ano, gasolina. Pero konti na lang diferensya niya ngayon. No? Dati, halos 10 mahigit eh.
Na-stuck siya sa gitna. Huminto yung isang kotse, pinadaan yung ano.
Sarap. Kompleto.
Ayoko na.
Mamaya, ano ko lang ito isa.
Kumain ako ng ano, fries.
Hop.
Ay, may ka pa pala?
Hop.
Sabi ng paborito yung beef. Ako gusto ko yung polish.
Ah. Ah.
Kaso wala silang polish.
Yeah.
Out of stock. Parang uulan. Tignan mo, ang dilim.
Oo. Makulimlim eh. Sa ganitong oras, makulimlim. Uulan na.
Hindi kami lumabas kagabi. Ang ganda-ganda doon ng aurora. Nakita naman na namin ni Bin. Pero masarap lang kasi siyang tignan ulit. Ganda-ganda sa langit, ano? Pagod kami pareho.
Hop.
Asan ba tayo kahapon?
Nakita mo naman si ano eh.
Oo nga pala no.
Ito pa lang, solve ka para ano.
Iniisip ko saan tayo galing, yun nga pala yun. Buti sinabi mo yung clue. Humingi na ako ng clue. Madilim.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.